Ops, ops! May tanong ako. Ngayon, meron kang three hundred plus ito. Papipiliin kita, five hundred pesos o scratch it. Ang laman po kasi nito, zero hanggang one thousand pesos.
Ang totoo.
O kaya may pag-asa kang manalo ng one thousand three hundred pesos.
Ayun, gusto ko yun.
Sariwakwakan na! Magkano pa masahin, boss? Magkano, nag, nagano po kayo?
Ah,
Pwede sumakay? Saan po kami pupunta? Saan kami pupunta? <laughs> Ano pong pangalan niyo?
Cesar?
Cesar? Ah. Meron po akong palaro. Ah, pwede kang manalo ng one hundred up to one thousand pesos. Bago po kayo makapili, may word kayong babanggitin. Ito ang sariwakwakan na. Sabihin nyo nga po. Sariwakwakan na.
Sariwakan na.
Ayun. Okay na po kayo?
Sariwakan na.
Oh, game.
<laughs> Sariwakan na.
one, two, three, go. Ay, pwede mo paalis? Paalis muna. Oh.
Sariwakan na.
Ayun. Handa ka nang manalo, tay. Handa ka nang manalo?
Ah, sige.
Pili ka po. Pili ka ng isa. Galingan mo tayo, ha?
Kahit, kahit saan.
Opo, kahit saan dyan. Op!
Ito, ito.
Ayan po. O, sige. Scratch nyo po. Ganun nyo. Yung daliri nyo, ito. Ganun nyo lang po yung daliri nyo.
Ah, ganyan.
Kaskasin nyo. Yan. Uy! Uy! Ano kaya? Hindi po, kuko. Kuko. Ay! <laughs> Sige tay. Wala ka bang kuko? O, ito na lang.
Ah, tatanggalin.
Opo, scratch nyo lang po. Tan-tananan! Nakikita mo na ba tay?
Wow. three hundred.
three hundred pesos.
Ah, three hundred.
Uh, kaya pa, gusto niyo manalo?
Oh, okay.
Ayaw nyo? Ay, ayaw na.
Oh, oh, dali lang, oh.
Magkano bibigay sa'yo?
Eh, oh.
Eh, three hundred din po.
<laughs>
<laughs> Ano tayo, ayos ka na dyan?
Ayos na.
Bibigyan kita ng pagkakataon. Kapag nabanggit mo uli ang sariwakwakan na, bibigyan pa kita ng isa.
Oh.
One, two, three, go.
Sariwakan na.
Oh, tiga saan ka, tay?
Sariwakan na.
<laughs> Hindi, tiga saan ka?
Ay, dyan sa San Jose.
San Jose? Ano pong lugar to? Tiga Nueva Ecija kasi kami.
Ay, ito. Burgos ito eh.
Ano pong ano, Bataan ba to?
Burgos. Oh, Bataan, Burgos.
Bataan, tas susunod dito, Zambales na.
Barangay Burgos. Oh. Doon sa amin, Barangay San Jose.
Oo. O, isa pa tayo ha.
Dito, barang, Barangay Burgos.
Pipili ka ha. One, two, three, go.
Sariwakan na.
Ah.
Ah.
Pero ano,
<laughs>
<laughs> Oh, pili ka tayo.
mananalo siya.
Ito na, three hundred na po siya, isa pa.
Ito pa.
Palengke.
Tagi na ulit.
Yun. Tay, galingan mo ah. Ops, ops, may tanong ako. Ngayon, meron kang three hundred plus ito. Papipiliin kita, five hundred pesos o scratch it.
Ano?
five hundred pesos o itong dalawa.
Ah, kung...
Oo. Eh, paano kung bokya yan? three hundred lang makukuha mo.
Ah, ganun ba yun?
Oo. Anong pipiliin mo, tay? five hundred pesos o itong three hundred saka itong laman yan?
five hundred.
Hindi mo susugalan yan?
Five.
Hindi kaya ito, magkano kaya ito? <laughs>
Ayun po, hindi natin alam.
Ne. Sabi mo Daddy, zero Sa inyo sasakyan to, te?
Ano, tay? Ang laman po kasi nito, zero hanggang one thousand pesos.
Ang totoo.
O kaya may pag-asa kang manalo ng one thousand three hundred pesos.
Ayun, gusto ko yun. Oo. Yun. Yan.
Pero, kapag pinili mo ang five hundred pesos, five hundred pesos lang mayuwi mo. Ano, tay?
Oo, pwede na yun.
Sugalan mo na.
Ha? Akala ko totoo.
Sugalan mo na. Kung ako tayo, susugalan ko yan.
Ah, oh, susugalan daw ni tatay.
Oh, yun, oo.
Susugalan ko yan.
Bibilangan kita. five seconds. five. Kailangan mo nang mamili tayo, ah. five hundred pesos o scratch it. five, four, three.
Sugalan mo na.
Limandaan na lang, limandaan.
Dagdagan mo na.
Limang daan, ayaw mo na sugalan? Bibigyan kita ng pagkakataon, tay. Ano? Ayaw mo na. five hundred pesos na lang.
Oh, five hundred pesos na. Sabi mo, five hundred pesos eh.
Ang totoo yun.
Ako tira mo dyan.
Ala, ayaw mo na talaga? five hundred? Ayaw mo sugalan? Sure ka na?
Ayun na, yun. Para madagdagan na.
Bakit five hundred, tay?
Sabi na yun eh.
Ah?
Bakit five hundred?
Ah?
Bakit five hundred pesos?
Eh, nung malay ko, nung
Ano?
kung hindi na yung five hundred eh.
Mas okay na yung five hundred? Kayo po, kung tatanungin po kayo, anong mas gusto nyo?
Totoo pala. five hundred.
Susugalan ko yan.
Susugalan nyo po?
Pala, eh. Kala ko dito totoo, nagbibiro lang kayo.
Ala, ay gusto nyo.
Ang dami niyang pera.
Tay.
Ay!
Pero, ayos ka na dyan.
Ayun na.
Merry Christmas.
<laughs>
Oh, buksan mo ngayon kung anong laman.
Ano, sige.
Ay, tingnan ko nga. Totoo pala.
Ah, sama.
Hindi, akala ko nagbibiro lang sila eh. Ano?
<laughs> Ay, galing tatay ah.
Ano, tingnan ko nga. Yan.
Sandaan, oh.
Oh, oh, tingnan mo, oh.
Ah, <laughs> nanalo pa ako eh.
Nanalo pa.
Oh, sabi ko nga, oh.
Sige po, thank you po. God bless. Merry Christmas.
Naka five hundred ka na mag-aano na, mama yun.
<laughs> Thank you.
Thank you.